Bago natin simulan ng video, gusto ko lang sabihin sa mga naghihintay na magpakilala ako at ipakita ko ang mukha ko sa harap ng camera. Hinihingi ko ang tulong ninyong lahat para maabot natin ang target natin ngayon taon na one hundred thousand subscribers. Kaya naman kung isa ka sa mga hindi pa nakasubscribe dito sa ating channel, ay baka pwedeng mag-subscribe ka na at i-share nyo na rin ang ating mga videos. At ipinapangako kong ipapakita ko sa inyo ang mukha ko sa oras na maabot na natin ang target na ito. At tuloy-tuloy lang tayong mag-upload ng mga nakapangingilabot na video. Ang video ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala. At ayon sa kanya ay mula ang video ito sa isang lalaki sa Mexico na ginagambala di umano ng isang entity sa loob ng kanilang tahanan. At kuha ito isang araw nang makarinig siya ng mga tunog sa loob ng kanyang kwarto. Yun ay kahit nag-iisa lamang siya ng mga oras na yon.
Bueno, empecé a grabar porque hace unos días yo sentí que había algo. Realmente yo estoy solo ahorita. Pero hace rato vi en ese cuarto como que una sombra. No sé. Vean, vean, vean. Ahí se ve algo. Ay, Dios. Yo realmente estoy solo. Vean. Está completamente solo. Solo estoy yo. No se puede meter nadie de aquí por la puerta. No, realmente estoy solo. Ni debajo de la cama. De hecho, el espacio es muy... Vean. Ahí se alcanzó a ver algo. Si pueden ver, yo estoy solo. No hay nada, no hay nadie. En casa. No hay nadie. De hecho, hace días yo compré este troll porque se supone que aleja toda energía negativa. Pero ya lleva varias noches pasando esto.
Nang sinubukan ng lalaking kunan ng mga tunog na naririnig niya, nakuhanan niya sa salamin ng pintuan ang pagdaan ng isang itim na figura. Pero nang sinubukan na niyang pasukin ang kwarto, ay wala naman siyang nakitang kahit ano. Pero makalipas lang ang ilang segundo, ay muling nagpakita sa kanya ang itim na figura na ngayon ay nasa labas na ng kwarto. Agad-agad naman niyang binuksan ang pintuan pero wala namang kahit ano na naroon.
Ipinakita pa ng lalaki sa bidyong ito ang isang troll na ayon sa kanya ay may kakayahan di umanong magtaboy ng mga negatibong enerhiya. Pero kung kayo ang tatanungin, haunted nga kaya ang bahay ng lalaking ito? Isa nga kayang entity o multo ang nagpakita sa kanya sa bidyong ito? I-comment nyo lang sa ibaba ang inyong opinion. Si Franco na may-ari ng YouTube channel na Franco T V ay muling binisita ang isang sementeryo sa Peru na ilang ulit na rin niyang napuntahan. At sa muling ang pagbisita ni Franco sa sementeryong ito ay nakakita siya ng mga maliliit na kabaong na naglalaman ng mga litrato at dasal na ayon kay Franco ay posibleng ginamit sa kulam. Matapos ito ay sinubukan naman ni Franco na magsagawa ng E V P session habang siya ay nasa loob ng isang museleo.
If there's anybody in here with me, can I ask, what are you doing here? Why are you still in the cemetery? Why are you walking around alone? Can you give me a sign that you're here with me? ¿Cuál eres tu nombre? What is your name? And why are you here? What the hell was that? I just heard a weird noise outside. I don't know what that noise was, but I just heard it right outside. ¿Eso fue tú? Okay, gracias.
Habang sinusubukan ni Franco na kausapin ang mga kaluluwang posibleng nasa paligid, ay nakarinig siya ng mga tunog at mga yabag. At nakita niya rin na umilaw at tumunog ang R E M pod na tumutunog lang sa tuwing may humahawak o lumalapit dito.
What the hell is that? What? Hold on, I already see something weird. In front of the camera, there's nothing. Is that like an exhaust? Or something? That's over the mausoleums here. That looks like it's over the mausoleums.
Wait a minute. Hello? Senor? There's somebody just sitting there. I literally just walked back here. And there's legitimately someone just sitting back there. Holy shit, I did not even see this person. I'm looking back there at the, at this, at that. Okay, I'm outta here. And then you got that smoke coming out from there. I'm out of this area.
Sa patuloy na paglilibot ni Franco sa loob ng sementeryo, nakuhanan niya sa kanyang thermal camera ang mistulang usok na ito na nakikita niya lang sa thermal camera at hindi nakikita sa kanyang normal na camera. Pero mas kinilabutan pa si Franco nang makita niya ang mistulang isang tao na nakaupo sa madilim na bahaging ito ng sementeryo. At ang nakapagtataka pa dito ay wala itong dalang kahit anumang ilaw at hindi ito sumasagot sa kanyang pagtawag. Dahil dito ay napagpasya ni Franco na lumayo na lang sa lugar na ito.
Oh shit. The hell was that? I think that was outside. Yeah, see, I'm already picking something up on the thermal. The hell is that? Okay, that is definitely a signature right there. All right, I got something right here on the thermal. I think that's a person.
I think that's a person.
Narinig ni Franco sa bahaging ito ang boses ng isang babae na mistulang humihingi ng tulong, pati na rin ang isang kakaibang tunog. Pero ang pinaka nagpakilabot kay Franco ay nang makita niya mistulang isang tao na ilang ulit na sumisilip sa kanya. Dito na nakaramdam ng panganib si Franco at napagpasyahan na tapusin ang kanyang pag-iimbestiga. Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na naidokumento ni Franco ay mga patunay na may mga kaluluwang gumagala sa sementeryong ito. Mga multo nga kaya ang nakuhanan ni Franco sa kanyang pag-iimbestiga? Kayo, ano sa tingin nyo? Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ni Raymond de la Cruz at mula di umano ang bidyong ito sa isang TikTok user na hindi na niya maalala ang pangalan. Pero ayon di umano sa uploader na ito ay matagal na ang bidyong ito. Pero isang araw habang pinapanood niya ang kanilang mga lumang videotape, ay meron siyang nakitang kakaiba sa bidyong ito na walang sino man sa kanilang pamilya ang nakapansin sa mga nagdaang taon. Sa una, iisipin mo na parang isang normal na video lang naman ito ng isang pamilya. Pero makalipas ang ilang segundo, makikita sa bahaging ito ang mistulang isang tao na may maputlang kulay na hindi kumikilos at nakatitig lang sa pamilya. Ayon pa di umano sa uploader ay hindi ito magawang ipaliwanag ng kanilang pamilya at ito ang unang pagkakataon na nakita nila ito. Pero isa nga kayang multo ang nakuhanan sa bidyong ito? Kayo, ano sa tingin nyo ang imaheng ito? Ang Chinese ghost hunter na si Xiaolong, kasama ang kanyang kaibigan na si Xiaoxin, ay bumisita sa isang abandonadong restaurant sa China na nakatayo malapit sa isang ilog na sinasabing marami ng buhay ang kinuha at posibleng ito rin di umano ang dahilan kung bakit may mga kababalaghan na nangyayari sa loob ng restaurant. At sa pagpasok pa lang ng dalawa sa nasabing gusali ay nagumpisa na agad ang mga pagpaparamdam.
谁了？
谁呀？出去，出去，出去！去你妈了个逼！这里太干了，别挂着这线。
你妈啥声音？
我让小新录一下啊。
我告诉你，我要有事的话，你要把手机都给我扔了，我救我来，像不？
放心，我肯定跑。
操你妈！瞅瞅我这！哎我操你妈！哎！
这是这个屋吗？
我去你妈的逼的！我操啊！
这铁门搁哪了？那是
不知道。
别告诉我是这门。啊！我操！别告诉我是这门。
Shin kicked the door, the door didn't respond. But then, the door seemed to be pushed.
Habang nasa itaas ay nakarinig ang dalawa ng tunog sa ibaba ng gusali at sinubukan ni Xiaoxin na bumaba ng mag-isa para subukang kunan ng posibleng gumagawa ng mga tunog na yon. Dito ay nagawang mai-record ni Xiaoxin ang mga tunog na mistulang may kumakalampag sa pintuan. Sinubukan ng dalawa na lapitan ang pintuan, pero nang sipain ito ni Xiaoxin ay bigla na lang tumunog at gumalaw ang pintuan na mistulang may kung ano na tumulak dito.
操你妈的，镜子让我放脑袋！嗯嗯，我操你妈！
The drink on the wall suddenly fell to the ground.
我操你妈！
我操！我不鸡巴敢待了！
过来，过来，过来，过来！我操你妈的！还他妈有气儿呢，这玩意儿了！啊啊！我我操！啊！我操你妈！我操你妈！啊！去你妈！啊！我啊！我操你妈！
The curtain that was closed just now fell.
快点！出来出出出！出来！啊！嗯嗯嗯！你妈了个逼！给我滚出来！操你妈的！
哎！啊操！哎，回来！我操你妈，小心！回来！我操你妈！小心！我操你！小心，回来！你给我过来！
Behind the glass, red objects are moving.
操你妈！谁？
Habang nasa loob ng kwarto ang dalawa ay nakuhanan nila ang paggalaw ng boteng ito, pati na rin ang isa-isang paggalaw ng mga kurtina ng kwarto. Matapos ito ay sinubukan pa rin ni Xiaolong na hamunin ang mga posibleng naroon at maya-maya pa nga ay nagpakita sa kanila ang mistulang isang tao na may pulang kasuotan mula sa loob ng kwartong ito na nung sinubukan na nilang silipin ay bigla na lang nawala.
哎呦我操！
我操你妈！哎哎哎哎哎哎！
啥？
去你妈逼！河里有东西！
操你妈！搁哪呢你？
我操你妈！啥声啊？
哎呦我操你妈了个逼！哎呦我！
On the other side of the river, something appears in the water.
哎呦我操你妈了个逼！哎呦我！
哎，
等会儿等会儿！
我我操你妈！你个哎
哎呦我操你妈！
The things on the shore were gone. At this time, we saw a red object swimming towards us in the middle of the river. We ran outside.
Sa pagpapatuloy ay nakita naman ng dalawa sa ilog ang paglutang ng isang transparent na pulang imahe at ilang minuto pa ang lumipas ay nakita naman nila mistulang isang tao na may pulang kasuotan na di umano'y lumalangoy patungo sa kanila at di pa siya nagtatapos.
This is something I didn't notice more than you did. There is a red object looking at us on the other side.
Nang agad-agad na tumakbo ang dalawa para lumapit sa ilog, ay wala na ang lumalangoy patungo sa kanila. Pero muling nakita ng kanilang mga viewers ang pulang imahe na ngayon ay nasa kabilang bahagi na ng ilog. Hindi ito nakita ni na Xiaolong ng mga oras na ito at itinuro lang ito ng kanilang mga livestream viewers. Pero ang mga pagpaparamdam at mga tunog kayang ito na nakuhanan ng dalawa ay mga patunay na totoong haunted ang restaurant na ito. Mga multo nga kaya ang nakuhanan nila sa loob ng restaurant at sa ilog ng katabi nito. Kayo, ano sa palagay nyo? May isang Indonesian TikTok user na may pangalang Win ang nagbahagi ng isang kakaibang video sa kanyang TikTok account na naglalaman ng isang litrato na kuha isang gabi habang kasama niya ang kanyang mga kaibigan. Makikita sa bahaging ito ang isang kakaibang babae na sumama di umano sa kanilang litrato at matapos itong kumalat ay halo-halo ang naging reaksyon ng mga taong nakakita nito at bagamat maraming naniniwala na posibleng multo ang nakuhanan nila ay may ilan ding hindi naniniwala at nagsabing gawa-gawa lamang ang litratong ito. Pero isa sa mga kaibigan ni Win ang nagbahagi ng isa pang video nakuha din sa mismong gabi na nakuhanan ng litratong ito. Narito ang video at pagmasdan mo ito na mabuti. Makikita sa bahaging ito ang babae na nahagip din nila sa litrato at ayon sa kanila ay walang sino man sa kanila ang nakakita sa babaeng ito noong mga oras na ito. Nanindigan ng uploader na ito ay totoo at hindi nila ito gawa-gawa lang at sigurado silang hindi ito isa sa kanilang mga kaibigan. Pero katulad pa rin ng palagi kong sinasabi, nasa inyo na kung maniniwala ba kayo o hindi.
Si Krisa ng YouTube channel na Krisa Ghost Vlogs, kasama si na Retzel eighteen The Ghost Freaks, Ben Kilabot H K at ang isa pa nilang kaibigan ay sinubukang magsagawa ng Ouija board session sa loob ng isang abandonadong water tank sa Hong Kong. Pero hindi nila inaasahan ang mga sumunod na nangyari.
It doesn't seem like you want to communicate with us. You're replying very slowly, so we're gonna end the conversation here right now. Parang iba pinto tol. Itulak nga natin sa baba.
Not good idea. Not good idea. Not good idea. Shh, Ben, relax. So guys, hindi na maganda to. Sabi ko na sa kanila, hindi to magandang idea eh.
Matapos nila magsagawa ng Ouija board session, ay maririnig sa bahaging ito ang mga yabag na malapit sa kanila. Makalipas pa ang ilang minuto, nakarinig naman sila ng boses ng isang babae na nagsasalita. Dito na sila nagpasyang umalis at iwan ang abandonadong water tank.
Please show yourself to my camera.
Kung gusto nyo mapanood ang kabuuan ng video ito at ang iba pa nilang mga investigasyon, bisitahin at mag-subscribe na rin kayo sa kanilang YouTube channel na Ben Kilabot H K, Retzel eighteen The Ghost Freaks at Krisa Ghost Vlogs. Ang video ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Joms T V. At ayon sa kanyang kwento ay kuha ang video ito sa hotel na kanilang tinutuluyan. Nang isang umaga ay magising siya sa mga ingay na naririnig niya sa loob ng kwarto. Yun ay kahit nag-iisa lamang siya ng mga oras na yon at ang kanyang mga kapatid ay nasa swimming pool. Dahil dito ay sinubukan niyang i-record ang buong kwarto.
Maririnig sa bidyong ito ang mistulang pagkalampag at nang itapat ni Joms T V ang kamera sa bahaging ito, makikita mula sa loob ng closet na ito ang mistulang mukha ng isang tao na nakasilip sa kanya. Ang huli nating bonus clip ay isa na namang nakakagulat at nakakapangilabot na video. Kaya naman muli akong nagpapaalala na kung kayo ay may sakit sa puso o masyadong magugulatin, ay mas makabubuti kung i-skip nyo na lang ang bidyong ito. Ang bidyong ito ay isa lamang P O V o pagsasadula at ang kwento ay tungkol sa isang babae na mukhang hindi sineseryoso ang kanyang pagdadasal.
Ah, ya, ya, Mak. <sighs> Ayah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Habang nagdadasal ang babae, ay mukhang mas pinagtutuunan niya ng pansin ang mga mensahe ng kanyang mga kaibigan at maya-maya pa nga ay may kamay na lumitaw at kinuha ang kanyang cellphone. At nang sinubukan niyang tignan kung sino ito, ay nakita niya ang isang nakapangingilabot na multo na nasa kanyang likuran. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat!
At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam muna sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat!